So, i-check natin kung ano ang laman ng 1,541 sa isang store at naglipat-lipat si husband na nag-total ng 5,000 mahigit.
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, ang bagong tindera.
Hi, good afternoon everyone. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Today is November 27, Monday, holiday. So, ayan, walang tao basta tanghali. Ayan, oh, yan ang bintana ko for tao po, tao po. <laughs> So, i-check natin kung ano ang laman ng 1,541 sa isang store at naglipat-lipat si husband na nag-total ng 5,000 mahigit. Total for today is, ito yung isang tindahan, 1,541. Ito yung kay in-check na dalawang case ng Sting at saka Tanduay Junior. Ito ay dalawang scotch tape. Ito sa Botica Meds. Ito yung sa taas pa ng Novo, yung non-dry goods. Yung bigas. So nagiging ulam na yan. So 5,720 minus 200 na ulam. 5,500 lang pala. 5,520 ang laman. So i-check natin kung ano-ano ang mga nandun. So una nating buksan itong karton na naghahalaga na 1,541 kung anong nandito. Pit ko na siya. Ito palang isang sakong bigas. Ito yung 1-1 corn grits. Ayan. Uy, kulang pa pala. <laughs> Sandali, kulang pa pala ng gunting. Ayan. Hindi pa pala totally na buksan. So, let's check. Nakalimutan. Ngayon lang. Actually, ngayon lang kami nakapamili kasi kahapon may pinuntahan kami. So, let's check kung anong nandito. O ha? Kung tama ba ang nasa listahan ko. Ayan, Charmy Dry Net, no wings, tama, isa. Ito pala si Charmy is 23, 5 pesos ang isa. O, tama, dalawa. Ito kasi din ang ginagamit ko eh. <laughs> Non-wings talaga ako at saka dry. Ayan. Overnight. Overnight, dalawa. Pag per piece ko nito is 7 pesos. 33 ang isang pack.
Ito si Night Plus, dalawa. Tag, magkano to? Tag 7 ata to. Tsaka quick chow na chicken. Ilan ba to? Tatlo. Tatlo, apat, lima. Bintahan ko nito is 9 pesos. Tama pa ba to ang price nito? 7.50. Tama, 9 pesos pa rin. Ito si Hi-Ho Barbecue. 16 pesos ang bintahan ko pero parang work body 5. Save as much as 5 pesos. Tingnan ko kung ganun din. Hi-Ho, 60. Ito pala ang price ni Hi-Ho, 64. Buy 5, save 5. Ah, okay. Buy 5, save 5. So, ito 64. Kung si Hi-Ho is tag 64 siya, malamang ang mga puhunan niya is 12 point something, 12.80. Dati, sa normal to is nagiging 13 to, kaya ang bintahan ko 16. Pero dahil dito is may pa-promo, so mangyari is 12.80 ang isa. 16 ang bintahan ko nito. Pansit canton kalamansi at chili mansi. Oh. Tag-isa lang. Pansit canton kalamansi. Ang nasa resibo is 6. Hanapin natin pang iba. Nasa ilalim pala yung iba. So, dalawa na to. Dalawa. Chicken noodles. So, ilan to? 2, 4, 5. Okay. Sinesti apple. Ito. Okay. Ilan ba to nandito? 6. 6 plus 7. Ay, 13 lang. So, ito na yung mga Lucky Me. Pansit canton. Yan. Pansit canton. Si mayonnaise na sachet. Apat lang ba to? Sige, check natin mamaya kung tama-tamang apat to. 14 pesos ang bili ko niyan. Ang bintahan pala. Kung ano akong hanapin. Shit. Pero nakita ko na siya, Ladies Choice. O, apat. Tama, 14 pesos ang bintahan ko. Nescafe Classic Pack. Ay, parang mali to ah. Oh my God. Ano ba tong size na to? Ito talagang ayaw ko basta si husband ang utusan ko. Magkamali-mali.
Sige, bigyan siya ng chance. Sabi kasi wala pala yung 200 grams.
20.
Ay, 20 grams. Ayan. Ayan, sumisingit pa. So, ito ay, nakita ko kasi sa price kanina, nagulat ako. 10, 10 ata to. Ano, hanapin nyo. Ano, dito lang yun sa baba. O, 10 ang puhunan. So, pwede itong 12 or 13, dalawa lang. Okay. Anong nandito? Ito, kulang pa na noodles. Noodles pa. Noodles pa. Okay, noodles. Kasi itong dalawang Absolute 1 liter. Magkano to? 20 yan. Nasa unahan. 22. Ang bintahan ko nito is 26 pesos. Nag-add lang ako ng 15%. Sandali. 15%. 25.30. So, ayan. 22 times 15%, 25.30. So, yung mga excess, matic na yan to the nearest 100. So, nagiging 26. So, dito tayo kung anong nandito. Ano na naman ang nandito? Mga sabon-sabon, mga cleaning agents, red dye wax. Ilan kaya to dito? Red dye wax. Red dye wax is tag 17.50. So, ang puhunan nito is 17.50. Binibenta ko to ng 21. Yan. Tatlo ba? Nakalimutan ko kung ilan to. Tatlo lang pala. Next, si Breeze One Tie. 16 pesos ang bintahan ko. Si Kala Violet Floral Fresh, 8 pesos ang bintahan. Kala Yellow Summer Fresh, 8 pesos din. Dito sa akin, kasi nga hindi ako maano sa amoy-amoy. So, wala talaga akong knowledge sa mga scents. So, ang akin is yung kulay. Anong pabili ng kala? Ano, yellow, violet, o ganyan. <laughs> Ito si Pride. Pride, tag 6 pesos to. Tama pa ba? 6 pesos. Ayan, 4.25. So, 6 pesos nga ang bintahan. Ito, 6 daw. Tama ba to? O 6 na. Si Kala pa. Tama, si Kala. Tsaka si Ariel. Twin. 16 pesos ang bintahan ko niyan.
Dalawa to. At saka si Ariel Power Gel. Magkano si Ariel Power Gel? 14 pesos ang puhunan. Oh, 14 pesos ang puhunan. So, binibenta ko din siya ng 16 pesos. Actually, last week nag-try ako ng tatlo. So, yung kapitbahay ko, ito daw ang gusto niya. Kahit hindi pa siya nag-washing machine kasi mabango daw. Hindi na daw need, mas mabango pa daw sa fabric conditioner. So, ito, 16 pesos. Parang mahal na to ah. Ah! Sa isa daygang. Mao di ay. Sa HGT, barato ni. Sa isang tindahan. At itong si Smart Dishwashing na kalamansi. Ilan to? 1, 2. Mas barato si Power Gel dito ni HGT. Tag 13 ra kapin. 14 sirado. So, si Smart Dishwashing is, kumbaga, welcome back. 2 weeks siyang wala talagang stocks. So, buti na lang na same pa rin ang price. 23 ang puhunan. 23, 25. Ayan, oh. Si kalamansi yung 23, 25. Si lemon 22. So, binibenta ko siya ng 27. Kala ko, pag matagal nang mawala is, pagbalik niyan is pag comeback niyan, ang nag-zoom up naman ang price. Pero hindi, tama lang din. Same price pa din. So, ayan to. Anim ata to, okay? So, yan lang ang nag-a-amount ng 1,000, ay, 1,541. Yan din, kasama yan si Sting at saka si, kasi kasama ni Sting, Tanduay Junior. Ayan. Sila yan. Katabi. Ito yung 2,000 plus. 51, packaging tape. Dalawang ganito, 25 something. Ang bentahan ko is 35. Ayan. Novo, 158. Novo na tas, kasi yung grocery, nag-arkila lang yun sa main Novo. So, ito yon ang nabili ko 158. Packaging tag 25 din kasi may naghanap din ng clear, may naghanap ng brown, ano ba? Marker na permanent, 18 pesos, 22 ang puhunan, at saka ito. Toilet bowl cleaner, 18 pesos. So, ito ay, itong 18 is for bahay ata to. <laughs> So, ito ang sa no, kay Novo na 158. Meds sa butika, syempre, <laughs> na 550.
Para si Palixin na generic, tag 6 pesos ang bintahan ko. Paracetamol, 30 ata to, tag 10 ang isang ganito. Pero ando na sa, ano, nagupit-gupit ko na. 3 pesos ang bintahan ko. Generic lang to. Ito din, tatlong Fast Relax, another paracetamol na parang kapsula. Tag 10 pesos ang bintahan to. Fast moving to sa akin. Ito si Biogesic. Biogesic na 7 pesos ang bintahan ko. At saka si Alaxan, 10 pesos ang bintahan. So, ito sila ay 550 and 50 centavos. So, ibang tindahan na naman to. Kaya, kung kami mamimili, suyod-suyod talaga para walang makalimutan, walang maiwan. As na tindahan, ito'y kay Sikwa na nabili ng 64 pesos lahat. Ano to? Tag 16 per pack. Bali, tag 8 ang isa. Binibenta ko 12 pesos isa. So, ayun. Kaninang umaga, nakabili din kami ng Winston, tatlong pakete, at saka dalawang pack na, ano to? Sting plastic. So, ito yung silang dalawa, 812. Ito kasi ang pinakauna kanina, sabi, wala yung dibote. Mas mabenta kasi sa amin si Sting, so nag-try kami nito. Pero late na sila nagsabi na may dumating palang bote. So bumalik kami. So ang total kong nabili for the day is 812 plus 5, 720. Ay, hindi ito labot si ulam na minus 200 plus 64 ni ink. Ni glue pala. So, na total is 6396 for the day. Ang aking napamili is 6,396. Kumbaga, ito ay pambili sa Sunday kahapon. Pero hindi ako nakabili. Ibang vlog naman yung anong nangyari sa Sunday, but hindi ako nakabili. So, thank you so much everyone for watching. Thank you sa mga bagong subscribers. Thank you, thank you YTA Aspirant Family for the support. And sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla. And huwag niyong ipagkait ang munting minuto para sa aking ads. Thank you so much everyone. Huwag kayong mag-skip. Goodbye! See you later! Ang nahati na tindahan ko. Goodbye everyone! This is Tita Barla. Papakita ko sa inyo ang aking harapan ng tindahan. Sige! Bye-bye!